Nirereklamo niyo po yung kanyang mister na pinagpalit daw po siya sa menor de edad.
Naku po.
14 years old po, ma'am, nung nag-start po sila ng relasyon na nasa Hong Kong po ako.
Oh.
Kulong to, Mr.
Nahuli ko po sila na may relasyon po, kasagsagan po yun na isasalang po ako sa operasyon ko po na major surgery.
Mo. Ang sakit naman noon.
Inoperahan po ako dun sa Hong Kong ng total abdominal hysterectomy plus bilateral salpingo-oophorectomy.
Naku.
Tapos yun po, nakikipagrelasyon po siya. Umutang lang ako ng pera ng 75,000 sa kapatid ko po, inutang ko po sa bangko para pang negosyo po niya kasi pinipilit po, nagagalit po, inaaway po ako, ini-stress po niya ako.
Bakit?
Binigyan ko po siya ng pangnegosyo po kasi sabi niya para makatulong po sa paghanap buhay sa kanya para may maibigay po sa anak ko. Kasi po, dati po siyang OFW, seaman po siya dati, nag-for good po.
Okay.
So nag-usap po kami na sabi ko po, since nag-for good ka, ako naman ang alis.
Okay.
Willing naman po siya na umalis po ako. Pero nung umalis po ako 2019, nag-pandemic po, so almost 4 years po bago ako nakabalik. Pagbalik ko po, meron na po siyang karelasyon.
Mm-hmm.
Tapos nung umuwi po ako ng Pilipinas, December 30, 2022, nag-usap kami ng bata, chinat po ako ng bata. Ang sabi po ng bata, "Tita, mahal na mahal ko po yung asawa niyo. Pero hindi ko po sisirain yung pamilya niyo, makikipaghiwalay na po ako."
Saan niya nakilala po yung bata?
Taga doon po sa amin, palagi po siyang bumibili ng sigarilyo po. Doon po tumatambay na po lagi yung asawa ko.
Okay, alam niya na minor de edad yun and yet pinatulan niya.
Alam niya po yun, sir. Imposible pong hindi po niya alam yun. Tapos sinabihan ko po siya na yung bata, layuan mo para hindi tayo magkaproblema. Tapos na-inlove na po yung bata sa kanya. Sabi po ng asawa ko, ayaw na din niya. Eh sabi ng bata, ididemanda kita pag iniwan mo ko. So nangyari po yung demandahan po.
Nako, eh, rape yan.
Nademanda na po siya, Sir Raffy, noong March 2023.
Ano nangyari sa demanda?
Sexual abuse po yung unang demanda, tapos nag-apila po ulit ng kabilang panig ng 3 counts of statutory rape po. Pero na-dismiss po yung kaso kasi po nag-affidavit po sila ng desistance. Nag-withdraw po ng case yung bata kasi nga po mahal niya po yung asawa ko. So paglabas po ng kulungan nung asawa ko, ang sabi ko, didiretso sa bahay, alagaan niya po yung anak ko. <coughs> Pero ang nangyari po, umuwi din siya sa bahay doon nung bata, ibinahay niya po sa farm.
Yung bata. May anak sila.
Nagkaroon po sila ng anak, sir. Tapos, nung umuwi po ako nung March 23, 2025, nagpabinyag po sila ng March 15, 2025 po.
Nako.
Doon po mismo sa iisang barangay po kami.
Mr. Budol, magandang hapon po, sir. Andito po si Mrs. sa aming studio ngayon. Ikaw pala ay nakipagrelasyon sa isang 14 anyos na bata at nagkaanak kayo.
Sir, actually sir, nung nagbakasyon last month po yan, sir, naayos na namin po sa DSWD namin dito sa Pangasinan, sa mga taram. Yung status ng Bilang asawa, mag-asawa, sir, na kumbaga, sir, eh, bumalik na po ako sa kanya.
Eh, hindi ka naman bumalik sa kanya. Inuoperahan siya noon sa Hong Kong. Nagpakasasa ka dito habang siya inuoperahan. Tapos ikaw ay nagpapakasasa doon sa minor de edad.
Sir, hindi po totoo yan, sir.
Nasaan napunta yung pera na binigay sa'yo ni Mrs. parang kapital sa negosyo niyo sana?
Opo.
Sir, nabayaran ko na po yung kalahati po, sir. Kaya ngayon, buwibilo lang ako, sir. Kasi nag-zero-zero talaga ako, sir, dahil hindi na ako sumakay kasi ng barko, sir.
So, pero yung 75,000, anong ginawa mo doon?
Actually, sir, inutang din sa akin, sir. Eh, kaso hindi naman ako makasingil. Kaya, siyempre, obligasyon ko yun, sir. Kaya, nakiusap ako sa kanya, sir, na hulog-hulugan ko na lang, sir. Kasi ngayon lang akong bumibilo na kumikita konti.
Ito nga, Mr. Budol, humingi ka ng pera sa kanya para pang negosyo.
Sir.
Tapos ipinautang mo.
Baboy po kasi yun, sir. Eh, nung nagbenta kami, sir, pinahawak ko ngayon sa may nagpupunan naman, sir, yung pera. Parang nagtiwala lang ako kasi, sir.
Nung panahon na sabi mo babalik at magbabago ka, binigyan kita ng pagkakataon, di ba? Sinong tumulong sa'yo nung nakulong ka? Ako, lumapit ka sa akin na tulungan mo ako para bayaran yung hearing ko. Sino nagbayad ng abogado? Sa akin ka humingi. Alam mo ba kung kanino ko yun inutang?
At,
Inutang ko sa bangko, nag-interest ako ng 2%. Alam mo yun, ginawa ko yun para sa'yo, para maisip yung pagsasama natin at pamilya natin. Pero anong ginawa mo? Di ba hindi ka bumalik? Imbis na paglabas mo ng kulungan, uuwi ka sa bahay, alagaan ang anak natin. Pero anong ginawa mo? Umuuwi ka doon sa babae. Sinusundo mo ang babae sa school. Samantalang ang anak mo, ang kapatid mo, ang kuya mo, ang gumagawa ng obligasyon na dapat ikaw. Alam mo ba kung magkano yung perang inutang ko sa bangko? Halos wala akong makain doon. Nagpa-part-time ako tuwing linggo para lang makasurvive ako doon sa Hong Kong. Hindi mo alam yun yung mga hirap na pinagdaanan na stress ko doon, na ilang taon akong nagtitiis, na nai-stress doon. Lagi mo akong minumura sa harapan ng anak mo. Binabasagan mo ako ng baso sa harapan ng anak ko. Pinapahiya mo ako sa lahat ng tao, sa tao sa farm, sa buong pamilya mo. Pinapahiya mo ako. Nung pinatawag kita sa barangay, anong ginawa mo?
oo.
Nagwala-wala ka, tinangay mo yung cellphone kong dalawa, tinangay mo yung pera ko, tinangay mo yung passbook ko na dalawa, tinangay mo yung alahas ko, passport ko, visa ko, kontrata ko na doon nakasalalay yung future ng anak ko. Anong sabi mo? Iurong mo yung pag-uusap sa barangay, makukuha mo to. Ang sabi ko sa kapatid mo, tulungan mo ko, punta tayo sa pulis kasi nagbanta ka sa akin na pasabugin mo kami at mamamatay tayong sabay-sabay doon.
Sir, alam nyo kung makalusot ka doon sa kaso na kung saan ikaw ay pumatol sa 14 years old, minor de edad, na matatawag na statutory rape dahil nag-file ng desistance yung bata. Hindi ka makakalusot dito sa kaso ni Mrs. na kung saan harap-harapan, minumura mo siya sa harap ng mga magulang, pamilya at mga anak niya.
Lang niya, pamilya niya.
At pangalawa, nagbabanta ka sa kanya. Lumilitaw dito si Mr. Budol na nabudol mo si Mrs. Ang dami mong kasalanan dito, sir. Makukulong ka rito.
Po.
Pagkatapos, hindi niya sinusundo, inaalagaan yung anak niyo.
Hindi po.
Ang inaalagaan niya yung 14 years old, yun ang sinusundo niya sa school.
Opo, yun ang laging concern niya. Doon po sa yaya niya, sa yaya po. May yaya po yung ano eh, yung kabit niya po eh. May tagalinis at tagaluto po. May nag-aalaga po sa kabit niya po. Samantalang hindi siya makapagbigay ng pera sa anak niya. Kailan lang po yan nag-start magbigay ng pera nung November po, 2024.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
yung batang inaatras na yung demanda dahil nag-away sila nitong si Ryan and then later on, naawa dahil mahal daw niya itong si Ryan, kaya nag-file ng desistance yung bata.
Yes. Yes po, Senator.
However, itong bata ay merong anak dito kay Ryan.
Yes po.
So kahit na nag-file ng desistance yung bata, pwede ba yung estado ang mag-file ng kaso laban dito kay Ryan?
Yes. Due to the change of the nature of the crime of rape, Senator, no, hindi na po ang victim lang ang pwede mag-file dahil po hindi na siya private crime. So that means any person can file for the crime of rape. Dito po, very clear, there was statutory rape because the age is 14 and the sexual act is established dahil meron pong anak.
So,
So the case and the liability may still be filed.
in this case, pwede rin si Mrs. Budol na mag-file.
Yes po, Senator. Anybody who has personal knowledge of the circumstances of the crime may file the case, apart, of course, from violence against women and children under RA 9262 and also child abuse under RA 76.
Pwede pa may dagdag dyan si Mrs. sarili niya na pagbabanta at palagi siyang ini-stress nitong si Mr.
Yes po. Yes po, Senator. That will be psychological abuse or kapag ang pagbabanta niya amounts to a crime, pinagbantaan siyang saktan or patayin or otherwise, grave threats po yan, Senator.
Ryan, di ba pinapagawan mo rin ng bahay yung kabit mo na malapit ng matapos? Kami ng anak mo, anong plano mo? Nagpatabon ka lang ng 10 truck na lupa doon sa lupa na sinasabi mong ibibigay mo sa anak mo? Na yung lupa na yun na sinasabi mo is tutubusin ko muna bago mo maibigay sa anak mo. Baon na baon ako sa utang, Ryan.
Saan yung binigay kong 300 plus na pera?
Wala kang binibigay na 300 plus.
O ba't mo binabang ko yun?
Ryan, ang sabi mo sa akin, di ba?
Saglit lang ha.
From 2019, hindi ka nagbibigay ng sustento sa anak mo.
Saglit lang.
Sabi ko, wag mong sasabing expenses mo ha.
Saglit lang.
Dahil bago ako umalis ng Pilipinas,
Saglit lang ha. Kasi nung bago kang umalis talaga, marami pang talagang kulang ni Asher.
no.
Sinasabi niya sa akin yung mga kailangan niya, gusto niya mga bago, di bakit hindi ko bibigay? Kaya hindi muna ako magbibigay kasi papayos na natin yung bahay. Sabi ko, magpapatayo na tayo ng bahay.
No.
Kasi nakuha ko na yung pera, sabi ko.
Ryan, hindi ka magbibigay kasi nagpatayo ka ng bahay ni Kabet kasama nung yaya. Yung yaya mo ang manager mo.
Wala nga akong naipatayo. Yung mga
Ma'am, anong gusto mong mangyari po?
Kasuhan ko na lang po siya. Total naman po is hindi naman po siya tumutupad sa usapan talaga.
Ha?
Never po siya tumupad.
Okay, kung tumupad sa usapan.
Paulit-ulit po kasi sinungaling po siya, sir eh. Hindi na po yan magbabago, sir, kasi ilang, ilang beses ko po yan binigyan ng chance pagkakataon. Lagi lang po niyang sinasabi sa akin, manigas ka. Hinamon niya po ako, umuwi ka ng Pilipinas, kasuhan mo ako, ipakulong mo ako. Sabi ko, sige, intayin mo. Pupunta ako kay Sir Raffy Tulfo. Manigas ka dyan, sabi niya po sa akin.
Patawarin mo ako, pero ipapakita ko sa'yo ngayon yung best ko din sa'yo. Noon pa kasi kita pinapauwi, ayaw mo. Sinasabi mo lang kwan yan, parang minamalit mo ako, wala akong kita, wala akong income.
Hindi.
Hindi ko naman hayaan na magugutom kayo ng anak ko ah.
Ryan, Roslyn, ano yung posibilidad na kayo'y magbalikan at itong si Ryan ay magbabago na?
Ayoko na, sir. Ang dami ko na pong nagastos sa kanya, oh. Bali po, ang total nito is 431,300.
So kung isoli niya yung 293,000, wala nang kaso.
Hindi po.
Kaso pa rin.
Eh, gusto ko po siyang kasuhan. So ngayon, ang gusto ko pong mangyari, ayoko na pong makipag-ayos, pagod na po ako sa kanya, hindi ko na po tatanggapin yung pakiusap niya sa akin kasi dinideny niya po ako palagi.
Okay. Yes, ma'am.
Ituloy ko na lang po yung kaso. Hindi na po yung pera about sa money matter po.
Wag na yung pera.
Kaya ko pong buhayin ang anak ko dahil simulat sa pool ako na pong bumuhay.
Okay. Ryan, sir.
Eh, mag-usap na lang kami ng personal, sir, kung okay lang sana, sir.
Okay.
Magulang to magulang.
Approve. Sige, ma'am, ganito. Mag-usap po kayong dalawa na masinsinan. Kung halimbawa, pagkatapos ng pag-usap nyo, hindi ka kontento at sa tingin mo agrabyado ka at binobola ka lang nito, then come back to us, tuloy natin kaso.
Opo, Sir Raffy.
Okay?
Opo.
Anytime.
Opo, Sir Raffy.
At kapag nakita mo na magpapakabait na siya at okay ang pag-uusap ninyo, then okay. Then you have our blessings, meaning tutulong pa kami sa iyo kung ano yung mga karapat dapat na ayudang matatanggap mo sa amin alang-alang sa mga anak nyo. Kasi may anak kayo, di ba?
Meron po.
O yun po, tutulong kami dahil dun sa mga bata.
Kung sakaling hindi ako makasama, sir, sa kanya dyan, okay lang po ba, sir?
Ikaw ang may atraso, huwag ka na mag-inarte, huwag ka na maging choosy, huwag ka na magpa-importante.
Much better po dito na lang po, sir, sa inyo.
Okay. Done. O, Ryan, magpapadala ang RTIA ng pamasahe at mag-usap kayo dito ni Mrs.
Sir.
At pagkatapos ng pag-uusap nyo, si Mrs. babalik sa amin at tingnan ko kung ano yung naging resulta ng pag-uusap. Depende sa resulta ng pag-uusap ninyo, sasabihin ni Mrs. sa kagagawa ng action, okay?
Okay, sir.
Okay. Sige, ma'am.
Thank you po, Sir Raffy.
Punta ka dun sa kabilang booth. Salamat po, ma'am.